Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Sir, kasi yung update ko lang, no? Meron po kasing iba dun sa containers. Like for example, itong para ma-inform na rin yung mga kababayan natin na naghihintay dito sa mga balikbayan boxes nila from Thailand.
Opo.
Totoo po yun na meron kaming recommendation sana for settlement na lang, no? Para mabayaran na lang po yung mga ilang commercial goods doon at mailabas na rin. Ang naging problema yata, sir, nung mga deconsolidators, because medyo tumagal na rin yung proseso at nagkaroon sila ng mga ano din, ng mga delays on their part, lumaki na, sir, yung other charges which are not covered by the bureau, no? Like for example, mga demorahe po, storage charges, medyo it ran to a substantial sum na yung iba pong deconsolidator parang hindi na nila ma-shoulder.
Opo, opo.
Although we're helping them to appeal dun sa mga private port operators na magbigay ng discount. But I think yung iba sa kanila are opting to just ask the Bureau to donate it to DMW din para ma-distribute na rin lang ng DMW.
Hala. Opo. So Attorney Vince, TPE, any idea kung ilan containers itong pinag-uusapan natin na kumbaga parang i-abandon na nitong ito pong consolidator na nagpasok, Attorney Vince?
Opo, si Marcelo Laigo po yata yan, eh, no? Yung deconsolidator na nagpasok for TPE.
Opo. Aha.
Opo, yun po yung magiging solution na lang, no? They're trying hard, ang information na nakarating sa akin, they're trying hard to get a discounted rate pagdating po dun sa mga demorahe nila at other storage charges dun sa port po kung saan sila nagparating, no? And these are out of the control of the Bureau of Customs.
Of course. Opo.
But we assist. Kumbaga ho, kinakausap din naman namin yung counterpart namin sa private company na yun na we explain to them na balikbayan boxes to, baka pwede naman, willing naman magbayad yung deconsolidator ng this sum, baka pwedeng gano'n na lang. But in case it won't be successful because of impracticality po on both sides, the deconsolidators are also looking at asking us to donate na lang din sa DMW at tutulong na lang din daw po sila sa distribution at information dissemination dun sa mga naapektuhang balikbayan box.
<clears throat> Attorney. Attorney.